Ay.
Hi, sir. Good to see you again.
Ah, ay, nice. Nice today, ma'am. Eh, nakita naman kita ulit, ma'am.
Oo nga po eh.
Ay, ma'am, eh.
Oh.
Nagkatagpo talaga tayo ngayon, ma'am.
Ah!
Kita ka dito, ma'am.
Ayun. <laughs> Ayun.
Yan. Sana mga kabaro ko.
Sir, malapit na ang Valentine's.
Kaya nga, sir, bago ko dating ng barko, meron sa akong personal na iiwanan dito, sir, na girl, eh.
Oh! Ay,
Ay, wow! Touch
Pero,
personal na yun.
naman po.
Oh, Vanessa, baka may boyfriend ka raw.
oh, hard to get kasi ako talaga, sir, eh.
Eh. Hard to get. <laughs>
Ang masabi ko lang talaga sa iyo, ma'am, na pagandahin mo pa lalo na yung ano, ma'am.
Alin?
Yung kagandahan ng ngiti, ma'am ba?
Ay, thank you po.
Pwede ko ba mahawakan saglit yung kamay mo?
Ay, opo.
Oh, oh.
Wow, nice, nice, ma'am. Nice, nice. Warm, ma'am, warm.
Okay. <laughs>
Kung naalala niyo, na-air siya noong August 30, 2024 last year.
Uy, si sir.
Siya po ang seafarer na si Mr. Felix Duliges Jr. Natulungan po natin siya sa tulong po ng ating referral letter sa PGH.
Yes, yes, yes.
Opo. At pagbaba po niya ng barko, si sir po ay nag-donate po sa, opo, ng 40,000 pesos po.
Isang seafarer. Nag-donate ng wow!
Opo.
40,000!
Nung pagbaba po niya yan, sir. Opo.
Naku, sir, ang laking pera to, sir.
Sir, nagpapasalamat talaga ako sa inyo, sir, dahil nanggaling din sa inyo ang tulong sa referral, sir, and both din sa PGH, sir, sa mga doktor ng PGH, sir, na tinulungan ko, sir.
Ang laking pera.
Isinakay ko naman ng barko, sir. Sa loob ng 8 taon, sir, hindi ko nakasakay ng barko, sir. Kaya ang saya ko ngayon, sir, nung sumakay, sir. Ngayon ko naramdaman talaga, sir, ang seaman, sir, napakahirap, sir, at napakasakit kung anong status talaga ng seaman, sir.
Alam ko po, sir.
Lalo na sa sir, naramdaman ko talaga ang ano, eh, sir. Nung 8 years na hindi ko sumakay ng barko, sir. Pero napapasalamat pa rin ako, sir, dahil ano, sir, eh, binigyan ko sa taas, sir, na ano, eh, yung nangagaling skill ko, sir, sa National Manpower, sir, yun ang pinagbubuhay ko, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Kaya bago ako umuwi ng Davao nung time, sir, pumunta, sorry talaga, sir, pumunta ako kay Mami Lula Karing nung time na yun, sir.
Nandun nga siya sa burol ng mami ko.
Kasi, sir,
Talagang super diehard fan si sir. Thank you, sir, talaga, sir. Sir, yung perang binibigay din sa amin, ipinapasa agad namin. Ayaw namin hawakan tong perang na dinodonate nyo sa amin. So ngayon, nakahanap po kami ng recipient.
Senator Raffy Tulfo. Kami ho'y kumakatok ng tulong. Ang aking asawa ay may sakit ho na breast cancer. Hindi na po siya makapagtrabaho. Hindi na siya nakakatayo ng maayos at hindi na ho siya makakagalaw ng maayos. Kulang ho ang nagtatrabaho para sa aming pamilya kasi meron po kaming apat na anak. Kulang na kulang ho ang aking kinikita para sa aming pang-araw-araw na gastusin. Pati po sa panggamot at kailangan ng aking asawa. Ako po ay nagtatrabaho bilang construction worker. Ako po ay nagkukulang ng tools. Kami po ay lumalapit sa inyo. Sana ho mabigyan ng tulong na Karoon ho ng aking mga tools para po makatulong sa aking trabaho. Maraming maraming salamat po at God bless po.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po, Senator.
Masakit po na balita ito. Yung meron po kayong karamdaman. Meron po kasing isang seafarer dito na nag-donate ng 40,000 pesos para po sa inyo. Ngayong araw na ito, ipapadala po agad namin itong 40,000.
Maraming maraming salamat po, Sir Felix, sa tulong po.
On.
Sir Felix, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong kabaitan.
Magandang
Hindi ko po lubos inaasahan na may magmamagandang loob na tutulong sa amin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Diyos na lang po ang bahalang magpalit sa inyo ng naitulong nyo sa amin. Maraming salamat po.
Sir, nabanggit niyo po kanina na kailangan niyo po ng tools. Magkano po yung tools?
Hindi pa ako nagtanong ng presyo, Senator.
Meron po tayo, sir, yung mga tools po. Meron pong worth na, okay, 28.
28K.
28K.
Okay.
May pasok po dun, sir.
Sir Francisco, ipapadala po ako ng 100,000 plus 40K, sir. So meron po kayo 140. So yung 100 po sa nabibigay ko para sa tools po yun at saka sa pang-araw-araw.
Maraming maraming salamat po, Senator.
Maraming salamat po, Senator, at saka Sir Felix. Maraming maraming salamat po.
Malaking tulong po para sa amin po, sir.
Sige po, yung 140,000 ngayong araw po na ito, agad-agad i-deposit po namin. And then, meron po akong tinatawag na GL guarantee letter para sa pagpapagamot po ni Mrs. So lahat ng gamutan ni Mrs., sasagutin po ng tanggapan ko yun sa Senate. Ang tawag po ng guarantee letter. Okay? Para tuloy-tuloy pagpagamot. At hindi lang dyan ha, yung guarantee letter kasi sa hanggang sa mga check-up, check-up, sa mga chemotherapy. Pero yung mga medisina, reseta, sagutin ko na lang po yun. Pwera pa yun sa 140.
Maraming salamat po, Senator.
Walang anuman po. Siyempre, samahan po natin ang dasal din. Huwag tayong mawalang pag-asa. Eh, hanggat nabubuhay ang tao, huwag tayong mawalang pag-asa. Dasal-dasal po tayo. Ma'am Jane, I will always pray for you na sana po lumakas na kayo at gumaling po kayo.
Opo, sir, Senator, maraming maraming salamat po.
So, sir, napakabuti niyo po, Sir Felix. Napakabait niyo.
Sir, mas lalo ko napapasalamat sa iyo ng buong, buong katapatan ko sa buhay ko, sir. Kasi napakagaan ng loob mo sa tao, sir. Kung wala sa iyo, sir, wala rin kaya ko dito ngayon, sir.
Opo. Yes, sir.
Kaya isa ako na pan sa iyo, sir. Ang tagal-tagal ko na talaga naghihintay, sir. Pero God blessing talaga, sir, na in this guise, in this person talaga, sir, na-meet kita dito, lalo dito sa TikTok, sir. Di ko akalain, sir, na masiway ako sa TikTok, sir, eh. Kaya favorite idol kita to, sir, eh.
Thank you, sir. Sir, itong 40,000 niyo, buhay ang tutulungan nito.
Kaya nga, sir.
So, napakalaking bagay ito.
Itong 40,000 pampapagamot, sir. So malaking bagay ito.
Kaya sir, wala naman sa akin yan, sir. Dahil yung tulong niya sa akin, sir. Tulong rin, sir. Tinulong ko rin, sir.
Ang party list na masasandalan, AXIS. Number 68 sa balota. Ah, sasampa ulit kayo ng barko.
Opo, sir.
Ah, good luck. Anong trabaho niyo po sa barko?
EB na ako, sir. Kung baga sa trabaho ng EB, sir, magtitimon ng barko, sir, magtitiktik ng kalawang, mamimintura, yun ang trabaho ng barko. Pero mahal na mahal ko talaga ang EB, sir.
Okay.
Kasi diyan ako nakaimbis ng two-story na bahay, sir, nabinta pati sa sakyan ko.
Thank you.
<laughs> Pati ang asawa ko mismo, sir, nagbinta, wala akong kalalam-lam naman, sir.
Bakit? Ba't niyo nabenta, sir?
As in talaga, sir.
Okay.
Pero baliwal ko na yun, sir.
Eh di, wag na lang, sir, pala eh.
Hindi.
Ibalik na natin ito. Ako na lang sagot.
Wala sa akin yun, sir.
Sure ka, sir?
Kasi sa akin, sir, magaan talaga ano ko niya ngayon, sir, na ano, sir.
Okay, thank you, sir. Kagandahan nitong sa 40,000, ang tinutulungan niyo po, yung may sakit. Kapalit naman ito, sir, kung ano pong maitulong ko ako personal sa iyo, sa family mo, magsabi ka lang, sir. Lalo pat yung pagpunta mo, nakita ko siya, yung pagpunta sa wake ng mami ko. Eh, I will not forget, hindi ko makakalimutan po yung pagpunta mo sa wake ng mami ko. Nakiramay siya doon at matagal siya tumambay doon sa wake. Pero si sir, binata, di ba?
Mhm.
Sana ba si ano? Crush niya si Vanessa eh.
Sir, excuse me, sir.
Oh, hindi, pero di ba sir, binata na sir?
Napangiti na si Sir.
Oh.
Hard question na naman yun, sir, ah.
Hi sir, good to see you again.
Ay, nice. Nice today, ma'am. Eh, nakita naman kita ulit, ma'am.
Oo nga po eh.
Eh, ma'am, eh.
Opo.
Oh.
Nagkatagpo talaga tayo ngayon, ma'am, na ano, ma'am, eh. Mahirap naman, ma'am, na makisingit ako dun sa meron na.
Opo.
Kailangan talaga, ako na lang ang magigibway.
<laughs> Magigiboy ka. Eh, dalaga siya.
Magigibway.
Byudo ka.
Oo.
Di, sir, hirap, sir.
O, anong problema doon?
Alam mo kung bakit, sir? Mayroon na ano, sir, eh.
Bakit po?
Baka mayroon na nakaano sa kanya, sir, eh.
Ah,
Ah.
Sa point.
wala.
Oh, baka may boyfriend siya.
Baka
O
Oo.
ano,
nga naman.
Friends na lang talaga ano namin, sir.
Friends lang.
Friends lang talaga, sir.
friends, friends lang daw po.
At least meron kang friends na katulad Vanessa.
Not together, sir, na makikita rin ako dyan, sir.
Opo.
Yun lang, ma'am.
Oh, di ba?
Opo.
Hindi talaga makikita.
Pwede naman kayo mag text-text.
Di talaga makakalimutan, ma'am.
Ha?
Oh, thank you po, thank you
Oh.
Ma'am, salamat talaga, ma'am.
po.
Touch na
Eh, sino mag-heart
Salamat
touch kaya ako
naman?
po.
sa'yo, ma'am.
Thank you.
Tagaganda.
Ah!
Ayun.
Dito ka dito, ma'am.
<laughs> Sir.
Oo naman, yan. Sana mga kabaro kong seafarers na saan sulok ng mundo na malawak na karagatan.
Ayun.
Ingat-ingat tayo, lalo sa pamilya natin. God bless sa atin lahat. Mabuhay tayo, OFW seafarers.
Sir, malapit na ang Valentine's.
Kaya nga, sir, pero sa akin lang talaga, sir, sa nararamdaman ko ngayon na Valentine's, instead na bago ko dating barko, meron sa akong personal na iiwanan dito, sir, na girl eh.
Oh! Ay,
Ay, wow, touch
Pero,
personal eh.
naman po.
ano kasi, ma'am, sa akin, ayaw ko na kasi makisali, ma'am, na in just in case na meron
Oh.
Opo.
pang naka-text sa'yo sa iba.
Oh, Vanessa, baka may boyfriend ka raw.
Oh, hard to get kasi ako talaga, sir, eh.
Eh.
What?
Hard to get. <laughs> Patay ka, Vanessa, sorry na lang.
Sad naman po.
<laughs> Joke lang, mama.
So, ibig sabihin, mahirap kang ligawan ni Vanessa kasi...
Opo, parang hindi ko mapapasagot, sir.
Para ka na, sir, eh. Basta siguro, sir, ano ko lang, sir, tatlo sakay lang yung inano ko, ma'am.
Sir, anong mga hinahanap mo sa isang makakasama mo sa habang buhay?
Kahit may pamilya siya, sir, na si meron siya mga anak, sir, walang problema sa akin yan, sir. Kahit o kahit single mom.
Kahit mga single mom, ganon.
Ang masabi ko lang talaga sa iyo, ma'am, na sa ngayon, more effort, ma'am, and pagandahin mo pa lalo na yung ano, ma'am, yung kagandahan ng ngiti, ma'am ba?
Alin? Ay, thank you po.
Ibig sabihin, more effort na ligawan mo siya doon.
<laughs>
<laughs> Sir, napansin ko lang yung buhok mo, sir. Mukhang okay. Paano yung buhok na, sir? Tingnan nga natin, sir.
Sir, inano ko to, sir. Yeah, sir, inano ko to kasi, sir. Kasi, sir, alam mo kung bakit, sir? Hirap dalahin ko sa sarili ko ito, pero ang dami nakangiti sa akin, sir, pag makita ito buhok ko, sir, eh.
Bakit marami nagkakrush sa'yo?
Lalo na. Hindi naman, sir. Lalo na sa mga foreigner, sir, kasama ko, sir. Ngiti na ngiti. Katulad sa'yo, sir, ngumiti talaga, sir. Bigay na bigay talaga yung ngiti mo, sir. <laughs>
Kung inyong mamarapatin, meron po akong magaling na dentist na pwede ko i-recommenda para lalo kayong gugwapo, papapustiso kita, sir. Sagot ko yan, sir.
Meron akong, sir, meron din akong, ano, sir, postiso, sir.
Sagot ko.
Kaya lang hindi ko sinusuot, sir, dahil naduduga ako, sir, eh.
Sinusuot. Ah, okay. Ah, okay.
Kaya gusto ko lang talaga yung mga tao makasalubong sa akin, makangiti dahil wala akong ipin. <laughs> At saka yung sa hairstyle ko, sir. Yun lang ano ko, sir.
Magaling si sir. Oh. Masayahin si sir, ano? So kung kayo magsama ni Vanessa, eh, patok na patok. Wala, hindi kayo mag-aaway.
Siguro, sir, in the future siguro, ma'am.
Parehas tayo masiyahin.
In the future siguro, ma'am, sa tatlo sakay ko niyan, ma'am.
Apo.
Pwede na.
Ipagarantor ko siguro yan, sir. 2028, sir, tapos na
Kontrata.
sir, yung passport ko, sir.
Passport.
Hinto na siguro ako dun, sir. Pero at least meron na rin akong ano dun, ma'am.
Ah, pwede naman.
Talagang hindi talaga tatawag yung kaldero.
<laughs> Di tatawag
Ayun.
Laging merong laman yan.
kaldero. <laughs>
Salamat, sir.
Dito, sir. Meron din ako, sir. Meron din akong pagkitaan ngayon, sir. The driver ako dito, sir.
Ay, ang sipag.
Linpi ng aircon, sir.
Ala.
Welder, undercharge mechanic. Nagre-rewind ako ng motor, sir.
Jack of all. Oh.
Nalalaman ko to, sir, sa National ng Power ako nung araw, sir. Ngayon, Tisda na sa Taguig. Yun. Yun ang,
Ang sipag ni sir. Ano? Ayan, Vanessa, napakaswerte mo na pag ito'y
Oo nga po, sir eh.
kaya sabi ko nga,
mapangasawa mo. Wala na.
Aantayin ko na lang, sir, after ano.
sir, hindi talagang kaldero naman, sir, hindi talaga magliparan, sir.
Hindi daw mawawalan, sir, ng laman.
Yung kaldero palaging puno ng kanin
Oo,
Laging may laman.
yan.
hindi na magliparan, sir.
<laughs>
Sa isip pagmamahal, sir, buong buo, sir, eh.
Okay, sige. Okay, thank you, sir.
Wow.
<laughs> Ah.
Thank you po. Thank you po. Sir, lagi kang mag-iingat at saka laging magdasal.
Uy!
Salamat, ma'am. Ganun na talaga.
Opo, laging si Lord po. Palagi.
Okay, yun talaga din ang ano ko, ma'am. Salamat din talaga, ma'am.
Opo.
Nice to meet you na, ma'am.
Opo. Nice to meet you po. Magkikita pa po ulit tayo.
Sige, ma'am. Salamat. Yan ang tandaan ko talaga.
Sigurado po.
<laughs>
Yes. <laughs> Sige po.
Oo, ma'am. Salamat. Tuwa kaya ako nakita kita. Oo nga.
Ah, thank you po. Take care po. And advance happy Valentine's.
Likewise, ma'am.
<laughs>
Pwede ko ba mahawakan saglit yung kamay mo?
Ay, opo.
Oh, oh!
Wow, nice, nice, ma'am.
<laughs>
Nice, nice. Warm, warm.
Okay. <laughs> Okay, thank you.
<laughs> Thank you po.
Sige, salamat.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, sir. Ha? Mabuhay. God bless.
Thank you, sir.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Ma'am, salamat, ma'am, sir.
Thank you po.
Ma'am,
Salamat po.
Thank you.
sir, pwede ko mahawak kamay, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Salamat talaga. Salamat, sir.
Yes, sir.